Hello guys, it's me again, Jobagstech. Bakit ko ba tino-turn off o dinidisable ang Windows Update? Nakikita mo to? Hard disk drive. Isang legacy hard disk. Yung hard disk na to, napakabagal pag ginagamit mo to sa computer, lalo na pag dito nakalagay yung Windows mo at mga applications. At ito naman, memory na 4 gig para sa buong device at applications, pero 3 plus gig na lang ang pwede magamit since ang iba ginagamit na ng graphics na built-in. Tingnan tong isang browser na Chrome. Nasa 1.3 gig na ang nagagamit. What if nagbukas ka pa ng maraming browser para sa ibang website na gusto mo gamitin? Automatic, nauubusan ka ng memory space pag nagbukas ka ng ibang applications o nagdadagdag ka ng browser tabs. Kung mababa ang specs ng computer mo at samahan mo pa ng ganito na hard disk, wala ka talagang magagawa sa computer mo once na mag-run niyang Windows Update sa background. Tina-turn off ko ang Windows Update lalo na sa mga masisila na computer. May mga lumang computer na pag nag-update ka o na-update mo yung drivers like sa video card, ang nangyayari sa computer is biglang naghahang or nag-blue screen of death or tinatawag nating BSOD. Para sa akin, ito yung advantage ng Windows Update. Latest patches against sa mga pasaway online tulad ng viruses at trojans. At ang disadvantage naman, it causes slow performance habang ginagamit mo pa ang computer. At maaari din na magkaroon ng BSOD if the updates are not properly installed. To enable or disable Windows updates, punta ka lang sa services, then disable, pwede rin manual para ma-prevent yung auto updates, at kung gusto mo i-update, madali lang naman ibalik yon. Yun lang guys, thank you.